Nagtalsikan sa dagat ang mga katutubo mula sa binti ng higanteng Angalo. Puno ng takot ang higante at panay ang pagsigaw ng aray. Paano nahantong sa ganitong tagpo ang dapat sana'y matagumpay na paglalakbay ng mga katutubo? Noong unang panahon, may isang paniniwala na ang dagat ay hindi naman talaga maalat. Hindi katulad ngayon kung saan ang bawat patak ng tubig nito'y lasang asin. Paano nga ba nagbago ang dagat? Ayon sa matatanda, ang kwentong ito ay nagsimula noong mga sinaunang panahon nang ang mga tao sa silangan ay kailangang tumawid sa kanlurang bahagi ng daigdig upang makipagpalitan ng kalakal. "Marami tayong asukal," sabi ng isang matandang lalaki sa kanyang tribo. "Ngunit kailangan natin ng asin upang maipreserba ang ating mga pagkain. Kailangan nating magtungo sa kabilang ibayo upang makipagpalitan." At ganoon nga ang kanilang ginawa. Pero ang paglalakbay ay hindi biro. Mahaba at mapanganib ang daan, kaya't inisip nila, bakit hindi tayo humingi ng tulong kay Angalo? Si Angalo, ang higante, ay kilala sa buong lupain. Napakalaki niya na kapag nahiga sa karagatan, ang mga binti niya ay nagiging parang tulay. At kahit na tila baga isang napakalaking nilalang na nakakatakot, siya'y mabait at palaging handang tumulong. Kapag siya ay nakatayo sa karagatan, makikitang ang kanyang ulo ay tumatama sa mga ulap at ang tuhod ay kasing taas ng mga kabundukan. Mahilig siyang maglakad-lakad sa paligid ng kanilang isla. Isang araw, sa kanyang paglalakad, nakakita siya ng bahay ng mga pulang langgam. Nakakatuwa na sa kanyang sobrang kalakihan, siya ay nanginginig sa takot kapag nakakakita ng mga langgam. "Subukan nating humingi ng tulong," sabi ng pinuno ng tribo. "Malaki ang tiwala ko kay Angalo." Nagtungo sila kay Angalo at matapos ipaliwanag ang kanilang sitwasyon, ngumiti ang higante. "Sige," wika ni Angalo habang tumatawa ng mahina. "Ilalatag ko ang aking mga binti sa dagat para magsilbing tulay. Tumawid kayo ng maingat at sisikapin kong hindi igalaw ang aking mga paa." Isinampa ni Angalo ang isang paa sa kanilang isla, habang ang isa naman ay itinapak sa isang napakalayong isla kung saan naroroon ang palitan ng asin. "Oh, hayan na, tumulay na kayo," aniya. At totoo nga, inilatag ng higante ang kanyang mga binti mula silangan hanggang kanlurang bahagi ng daigdig.
Isa-isang sumampa ang mga tao, pasan-pasan ang mga sako ng asukal sa kanilang mga likod. Maingat silang naglakad, ingat na ingat, sapagkat alam nilang isang maling hakbang lamang ay maaaring humantong sa pagkalunod. "Mag-ingat kayo," paalala ng pinuno. "Tumingin sa inyong mga paa at huwag titingin sa ilalim." Sa kanilang pagdating sa kabilang ibayo, matagumpay nilang naipagpalit ang asukal sa mga sako-sakong asin. Ngunit hindi nila napansin na sa kanilang paglalakbay, may ilang sako ng asukal na nabutas. At gaya ng kasabihan, kung nasaan ang asukal, siguradong darating ang langgam. Sa kanilang pagbabalik, may mga hindi inaasahang kasabay, ang mapupulang langgam na nakaamoy ng asukal sa mga binti ni Angalo. Tahimik at mabilis gumapang ang mga langgam hanggang sa nagsimula silang mangagat. "Aray!" sigaw ni Angalo, nararamdaman ang maliliit na kagat. "May mga langgam na kumakagat sa akin." "Magkapit kamay tayo!" sigaw ng pinuno habang mabilis na sinusubukang tumawid pabalik ang kanilang grupo. Ngunit hindi na matiis ni Angalo ang pangangagat. Ipinagpag niya ang kanyang mga binti at sa isang iglap nagkagulo ang lahat. "Wah! Huwag ninyong igalaw ang binti mo, Angalo!" sigaw ng isang tao. Ngunit huli na at bumagsak sa dagat ang libu-libong katutubo kasama ang kanilang mga sako ng asin. Nailigtas naman sila ni Angalo, ngunit ang lahat ng asin ay lumubog sa ilalim ng karagatan. At mula noon, sinasabi ng mga matatanda na iyon ang dahilan kung bakit ang dagat ay naging maalat. Nagustuhan mo ba ang ating maikling kwento? Sana ay like at subscribe ka naman dong.